I met Princess a few days ago. Tinulungan ko siyang mahanap ang mama niya. Si Lupe, yung dati kong staff. Di mo na maalala yun kasi bata ka pa nun.
Ma'am Sharlene, salamat po pala ulit sa tulong niyo ah. Nagka-closure na po kami ni tatay sa nangyari kay nanay.
So, nag-meet na kayo before. Ba't hindi ko alam to?
Because you're always busy. Pag nasa bahay ka, lagi ka nasa kwarto. You don't have time to catch up anymore.
Well, now I'm here. We can talk. Besides, marami akong kukwento about sa girl na yan.
Anak, pwede mamaya na. May pupuntahan lang kami ni Princess. May mga kontrata kasi akong kailangan pirmahan for your Lola's party. Okay? Princess?
What if, since nandito naman ako, ako na lang sumama sa inyo, since ako naman yung nagsuggest ng venue.
Okay. Princess, thank you, ha. We'll go ahead.
Sige po, ma'am.
By the way, may nagsukang bata sa baba. Kadiri kasi, pakimop na lang. Thanks! Mommy, come on.
Paano kaya na naging mommy si Ma'am Sharlene? Yung nanay malaanghel. Si Libby. Hmm? Hmm. Bawal ang bad vibes, Princess. Good vibes lang. Focus ka lang sa work. More tip, more fun, more funds para kay tatay. Okay? Work! Work. Work na si Princess.
Oh, ano sabi ni Sir Santiago? Kausap na ba kayo?
Hindi ko pa masabi sa kanya na may sakit ako eh. Baka pag nalaman nila na malubha yung sakit ko, pwede ako matanggal. Kulang pa ako ng, kulang pa ako ng dalawang taon sa serbisyo eh.
Itatago niyo ng dalawang taon yung Parkinson's niyo.
Kailangan ko magtrabaho, Bena. Saan naman ako kukuha ng pera? Ang ipon ko nakalaan sa pag-aaral ni Princess. Yung retirement package. Yung retirement package ko, ibibigay ko sa kanya, ireregalo ko pagka-graduate niya ng college. Gusto niya magnegosyo.
Eh, lahat yata napunta na kay Princess, ah. Ano naman matitira sa inyo?
Pensyon ko siguro sapat na yun para mabuhay ako. Wala rin man ako ibang hilig. Basta, matupad lang yung pangarap ni Princess. Okay na ako.
Anak, huwag mo naman kausapin si Princess ng ganon. She just found out na namatay na yung mommy niya.
Yung staff mo?
Yes, kaya please be nice. Have some empathy.
Mom, staff niyo dito si Princess. It's her job to clean the surroundings.
Libby, please treat everyone with respect. Kaysa mayaman o mahirap.
Fine, Ma. Ako na naman yung kontrabida. Ako na nga na tumutulong.
Anak, please don't say that. Alam mo, happy-happy ang mama mo na tinutulungan mo ko. That you're here right now. Kaya please smile because I'm very happy, okay? Sige na, smile ka na dyan. O, halika na, hanapin na natin si Bernice. Kailangan na natin masettle tong venue na to. At alam mo naman ang lola mo, maselan. Gusto niya happy ang mga amigas niya.
Well, if that's the case, why don't we go directly to the owner? I met her a couple times. Matutulungan tayo ni Miss D.
Miss D?
Yep. She owns the sports club. I kinda like her. Sophisticated, maarte. Ang galing pa niyang manamit.
Well, I can't wait to meet her.
Delivery from Papa Johnny. Thanks, Bernice.
Thanks, Bernice. Layo mo nga sa akin yan. Kilala ko na yung asawa ko. O babagsakan niya ako ng mga trip ko kapag may kailangan lang siya.
Bakit ba kasi ayaw mo? Alam mo, Carls, kung tutuusin, anak na lang yung kulang sa'yo. Mayaman ka na, may negosyo, may perfect husband.
Perfect. Si Johnny? Perfect? Talaga?
O bakit? Binibigay niya lahat ng gusto mo. Hindi ba ba dream husband yun?
<laughs> Dream, baka bangungot.
Ay,
Humihinga pa siya pero yung mukha niya inaagnas na. Ang tagal niyang mamatay.
grabe siya. Ang dami mong ebas. Eh, bakit mo pinakasalan?
Magkakaganyan ba ako kung gwapong mahirap yung pinakasalan ko?
Ito po yung office.
Thank you.
So, yeah, here's her office. Miss D?